Ito yung masakit mga ka-experience sa isang nagta-tracking, no. Yan, kapag ka nasira ang turbo mo, ayan, sira ang turbo niya. Hmm. Sira ang turbo, no? Pagka ganyan tapos wala kang pera, talagang masasaktan ka mga ka-experience dahil napakamahal ng turbo, no mga ka-experience, no. Yan. Ah, bibili tayo ng turbo mga ka-experience, no. Ayan. Masakit sa bulsa, masakit sa ulo, puyat ka pa. Nirescue natin sa N L E X to kagabi mga ka-experience. Ayan. Sira yung turbo ng six U C one dahil dun sa siguro nagbarado sa San Jose yung D P D niya, kaya tinamaan siguro to nung nagbarado mga ka-experience. Ah, wasak na turbo. Uga. Butas ang bulsa. Masakit sa ulo. Ayan.
Pre, gusto mong bigas?
Bakit?
Ha? Ha? Ha?